Siguraduhin mo may laman yung utak mo. Magandang hapon mga kabisdak. I-rebat muna natin itong birada ng bagong attack dog ni Tamba na sinisiraan po tayong mga Duterte diehard supporters, hinuhusgahan at binanatan din si Vice President Inday Sara Duterte. Itong taong ito ay si Rendon. Tingnan po natin kung hanggat saan ang kaya niya pagdating po sa isyu ng lipunan. Dahil ang nakikita ko ho sa kanya ay nagmistulang ampaw siya dito. Wala siyang alam eh sa kanyang mga sinasabi. Pero bago po tayo uminit, ay i-play po muna natin yung video na kung saan dito siya naghihimutok ng butsi. At dito siya kunyaring nasaktan. At dito siya kumuha ng hugot upang birahin tayong mga Duterte diehard supporters at hangaan itong si Tamba. Panoorin natin ang videong ito.
Maupay nga pag-abot sa Japan.
Uh, Damo salamat, salamat.
The support Inday Sara.
Saan yung camera?
Speaker, Speaker love Inday Sara.
Thank you po, sir, sa pagsuporta kay V P Sara. Marami pong salamat sa pag At thank you po sa pag-api mo kay ano, kay, kay Eric.
Maraming salamat.
Maraming salamat. Mali po 'yon.
Maupay nga salamat ha. Damo nga salamat.
Okay. Ayan po ang video na hinugutan ni Rendon. At uh, kung ano-ano nang pinagsasabi niya, kung ano-ano nang mga lumalabas sa kanyang bibig, panghuhusga sa taong sinalubong ni Tamba at naghayag ng kanyang uh, freedom of expression at hinanaing sa ginawa ho ng Kongreso kay Ka Eric at kay Vice President Inday Sara Duterte. Pakinggan natin ang birada ni Rendon. Mga kabisdak, disclaimer lang ha. Rendon, uh, Labarador. Animal, anong pilido mo, sir? <laughs> At boses niya ho ito, ginamit ko po ito para komentuhan, hindi para pagkakitaan. Dahil may karapatan po tayo mag-rebat tayong mga Duterte diehard supporters sa bumabanat kay Vice President Inday Sara at lalo na ho sa atin.
Boses lang po ito ni Rendon. Hindi ko po talaga kinuha yung video niya kasi galing po ito sa entertainment industry. Baka singilin tayo ng copyright animal. No? Alam mo naman ang mga yan. Walang alam yan sa politika, biglang sumawsaw. Eh, magkano kaya Rendon? Bigla-biglang nagiging political vlogger ang loko, no? Pero anyway, pakinggan po natin ang kanyang birada sa ating mga Duterte diehard supporters at kay Vice President Inday Sara Duterte.
Gusto ko lang bigyang pansin ang kumakalat, trending na video ngayon, ang pambabastos ng mga taga-suporta ni V P Sara Duterte kay House Speaker Martin Romualdez. Ang bayan, ano ang masasabi nyo sa ginawa sa ating House Speaker Martin Romualdez? Sobrang unprofessional. Puro politika na lang. Puro politika na lang ang pinaggagawa ninyo. Alam niyo naman, uh, ako, patas lang tayo. It's too early to pick sides, guys. It's too early. Pwede bang magtulungan muna tayo? Wala
Okay. Stop muna tayo dun mga kabisdak. Sabi niya, ano daw ang masasabi ho natin sa ginawa ng Duterte diehard supporters sa Japan kay Tamba? Sagutin kita dyan rin dun. Alam niyo po, sir, tama lang ang ginawa ng Duterte diehard supporters na iyon kay Tamba. Unang-una, nasaktan ho kaming mga Duterte diehard supporters sa birada ng Kongreso laban kay Vice President Inday Sara Duterte at sa mga Duterte. Nasaktan ho kami sa birada ng mga kongresista diyan sa Kongreso laban kay Ka Eric at kay Doc Badoy. Sino ba si Vice President Inday Sara Duterte? Kilala mo? Siya lang naman ang nagpapanalo sa amo mo ngayon na si B B M at nagbibigay ng pagkakataon ng posisyon sa amo mo ngayong si Tamba na magiging Speaker of the House. Yan po ang dapat malaman mo, sir. Kung alam mo, kasi sa tingin ko ampaw ka eh. Wala kang alam sa politics, sir. Dakdak ka lang ng dakdak. Tama lang para sa amin. Hindi yung pambabastos. Yan po ay tinatawag na freedom of expression. Sino ba si Ka Eric at sino ba si Badoy na pinagtatanggol po ngayon ng mga Duterte diehard supporters? Sir, may anak ka ba?
Meron ka bang kamag-anak? O ikaw mismo, makikinabang ka ho dito sa sakripisyong ginawa ni Ka Eric at Doc Badoy sa pagladlad, sa pagtanggal ng maskara ng mga komunistang grupo na nasa gobyerno ngayon. Nakasalalay ang lahat ng kaligtasan ho natin dito sa mga isiniwalat ni Doc Badoy at Ka Eric. Na dapat magpasalamat ka, sir, kung hindi dahil kay Ka Eric at Doc Badoy. Hindi po makikilala ng sambayanang Pilipino kung sino po yung mga kasapi ng mga komunista. Mantakin niyo po, sir, ilang rebelde ba ang sumuko sa panahon ni Pangulong Duterte? Libo-libo. Kasama na po dyan si Ka Eric na nakipagtulungan ngayon sa gobyerno, lalo na ho sa Duterte administration, na inipit ho ngayon ng Marcos administration. Inipit ng Kongreso. Na sino ang leader sa Kongreso? Le Rendon? Yung hinahangaan mo ngayon, si Tamba. Tama lang para sa amin. Yung sinabi mo magkaisa ho tayo. Dapat ho, sinabi mo yan kay Tamba. Di ba ho? Yan ang panawagan ni Vice President Inday Sara. Pero anong ginawa nila kay Inday Sara? Tinira, siniraan, biniktima ng black propaganda. Kaming mga Duterte diehard supporters, ito yung reaction namin. Ito yung hinanakit namin na dapat kailangan mong res- respetuhin. Dahil mas may alam kami sa inyo rin doon pagdating sa politika. Dahil ikaw, wala kang alam. Ano bang alam mo sa politika? Eh, ang alam mo lang naman eh, entertainment. Puro prank, script, panluloko sa viewers. Nakala mo totoo yung ginagawa ninyo, yung balapiki. For the views only. Kaya wag kami rin doon. Tuloy nga natin bago tayo mag-init.
Mo ng siraan. Huwag muna natin unahin ang politika. Huwag natin unahin ang agenda natin. Ang laki ng problema ng uh, Pilipinas para tayo ay magsiraan. Hindi ba magkaisa muna tayo? Ako nga, nagbago
Okay. Ang ganda ng sinasabi mo dyan rin dun eh. Huwag muna tayo mamumulitika. Huwag muna tayo magsiraan. Ang dami ng problema natin. Yun na nga ho. Ang dami po ng problema ng Pilipinas ngayon rin doon, dumagdag ka pa. <laughs> Dumagdag ka pa sa sakit ng ulo ng sambayanang Pilipino na wala ka namang alam sa mga pinagsasabi mo. Dapat yan, sinabi mo yan kay Tamba. Sinabi mo yan sa amo mo. Kaganda-ganda ng sinabi.
Pero dapat yung mensahe na iyan, sa kampo dapat ninyo, ikaw mismo yan, gagawa. Kasama po yung mga ensaymada balagers. Kasama ho yung mga kongresista na panay paninira sa mga Duterte. Look at Vice President Inday Sara Duterte. Siya lang naman ang pinakamasipag na gabinete ng Marcos administration, the most trusted secretary. seventy-two percent. Yung hinangaan mo, thirty-four percent. Ang layo ho kay Vice President Inday Sara. Sino ngayon ang nagtatrabaho? Si Tamba o si Vice President Inday Sara Duterte?
Na ako eh. Sa lahat po ng uh, taga-suporta ni V P, uh, uh, respeto po, uh, Inday Sara, uh, syempre idol natin yan, mga Duterte. Lahat naman sila magagaling eh. Okay, lahat naman yan magagaling. Lahat naman yan uh, para sa bayan.
Olal! Hmm. Respeto po daw dahil idol daw niya din ang mga Duterte. Ugags! Idol mo ang mga Duterte pero binibira nyo kami. Binibira nyo ang mga D D S. Binibira nyo si Inday Sara. Eh kung idol mo, you need to protect Inday Sara Duterte. You need to protect Duterte family. Sabi mo pare-parehong magagaling. Puta, ang layo naman po ni Martin sa mga Duterte. Si Vice President Inday Sara, Tatay Digong, hindi po yan ipal. Eh si Martin, oh, nagbibilang ng dalawang itlog na bugok. Hmm. Saan ka humugot ng kapal ng mukha? Na sabihin mo papareho magagaling. Baka sa ibang larangan. Sila, magaling sila maglimas ng kaban ng bayan. At tingin passport mo rin dun. Ilang taon po yung expiration niyan? Sampung taon? Patingin yung driver's license mo. Ilang taon ang expiration niyan? Sampung taon? Sinong may gawa? Duterte. Yung hinahangaan mo, may nagawa ba? Olol. Tuloy natin.
Okay? Kayo pong mga taga-suporta ni uh, V P Sara Duterte, sa ginagawa niyong yan, mas lalong mawawalan po ng tiwala ang taong bayan kay V P Sara. Kasi kung ano ang ugali ng mga supporters mo, yun din ang magiging reflection ng leader mo. Kaya nakikiusap po ako kay V P Inday
Teka lang, bago po natin pakinggan yung kanyang uh, pakiusap kay Vice President Inday Sara. Alam niyo po rin doon, ang babaw po ng inyong pananaw. Teka rin doon, yung ginagawa ng supporter ay reflection kay Vice President Inday Sara at lalong mawawalan ng tiwala ang sambayanang Pilipino kay Inday Sara, dyan ka nagkakamali. Depende ho kung anong klaseng ginagawa ng mga supporters. Eh kung kita mo naman yung ginawa ng uh, D D S sa Japan, eh pinaglalaban niya yung kanyang karapatan na ipaalala kay Tamba na mali yung ginagawa niya. Na mali yung ginagawa kay Ka Eric at kay Vice President Inday Sara Duterte. Real talk lang ho yun, tol. Hindi yun pambabastos. Ano ba ang ginagawa namin mga D D S? Di ba ho, ipinaglalaban natin ang bayan? Di ba ho, hinuhubura natin yung mga kurakot sa gobyerno? Aba, mas lalong dadami ang magmamahal kay Pangulong Duterte at kay Vice President Inday Sara Duterte sa ginagawa ho ng mga Duterte diehard supporters. Depende siguro yan, tol, kung ano ang ginagawa ng mga supporters. Pero, hindi mo po pwedeng one hundred percent kung ang ginagawa ng supporters na hindi maganda ay magre-reflect agad sa sinusuportahan. Hindi ganun. Wala namang basbas yan eh, ng isang sinusuportahan. Except na lang kung nandun yung sinusuportahan. Kunyari, gumagawa ka ng kaampawan, no? Kunyari, gumagawa ka ng kaububan. Kunyari, gumagawa ka ng kabastusan, katangahan. Tapos nandun yung amo mo, present sa ginawa mong kalukuhan, magre-reflect ho talaga. At lalo na pag may basbas at kilala kang dikit ka. Pero kung hindi ka naman dikit, malayong maapektuhan tol. At wala namang basbas yung sinusuportahan mo, malayo yun, tol. Payag ka ba rin dun na magiging apektado si Tamba sa ginagawa mong kaampawan ngayon? O, pag-isipan mo.
Sara Duterte, ah, bilang ako po si Rendon Labador, na kung maaari po, kung hindi nyo po alam ito, pagsabihan nyo po yung inyong mga taga-suporta na syempre, ang pangit naman po ng ganun. Parehas po kayong nakaupo ngayon sa gobyerno, tapos makikita ng taong bayan natin na tayo-tayo nagsisiraan. Dapat nga magtulungan tayo eh. Ako nga po, V P, nagbago na eh, di ba? Yung mga followers mo pa kaya.
Animal! Sino ka ba? Sino ka ba para pagsabihan si Inday Sara ng ganun? Alam niyo po rin doon, wala namang inutos po si Vice President Inday Sara sa mga supporter. Ang mga D D S po, simula noon hanggang ngayon, may kusa ho yan. At matatalino ang mga yan.
Hindi mo kailangan diktahan at utusan si Vice President Inday Sara dyan. Dahil wala ho tayong karapatan na mag-utos kay Inday Sara. Hindi naman inutos ni Inday ang ganyang gawain. Bakit masama ba yung ginagawa ng D D S sa Japan? Masaya nga ho kami. Dahil dyan man lang, kahit dyan lang, makaganti man lang si Inday Sara sa ginagawang black propaganda trial by publicity ng mga tambaluslos laban sa mga Duterte. Ito tayo ho ngayon. Eh, gumaganti lang naman ang mga D D S. Simpleng ganti, nasasaktan ho kayo. Sino ka ba rin doon para mag-utos kay Vice President Inday Sara? May ambag ka ba sa bayan? Anong ambag mo? Sige nga.
So, neutral lang tayo dapat. Uh, baguhin na natin yung political campaign na nagsisiraan.
Hmm.
Tapos na yan eh. Gas-gas na yan eh. Uh, instead, ipakita natin yung kaya po natin gawin. Okay, V P Sara, alam kong uh, professional ka ding uh, tao na sana makarating po sa inyo itong video na to para mapagsabihan niyo po yung mga taga-suporta ninyo na sana magkaisa muna tayo.
Hmm. Hmm.
Okay? Wala, ang layo pa po ng ano eh, ang layo pa po ng eleksyon. Uh, so sana ayusin muna natin, magtulungan po tayo. At sa taong bayan naman, kung sino po yung nakaupo ngayon, sana suportahan muna natin. Uh, dito sa pagkakataong ito, mas lalo po akong uh, bumilib. Mas lalo pong ipinakita ni House Speaker Martin Romualdez ang uh, pagiging isang leader na kahit na binabash ka na, binabastos ka na, harap-harapan, pero okay pa rin, composure ka pa rin.
Hmm. Hmm.
Yun yung magandang leader. House Speaker Martin Romualdez, nakuha mo ang respeto ko.
Hmm. Hmm.
Mabuhay po, sir.
Hmm.
Siyempre, naiintindihan ko na magkaalaban yan. Maglalaban-laban yan sa politika later on.
Hmm.
Pero ngayon, sana magtulungan muna tayo para ayusin yung Pilipinas. Nagkakagulo na tayo, naghihirap na tayo, tapos naggaganyan pa kayo.
Hmm. Hmm.
So yan, lalo pong masisira si V P Sara Duterte kapag ganyan ang ipinapakita ng kanyang mga taga-suporta. Very unprofessional.
Alal. Alam nyo po rin doon, huwag mo nang ipilit na magiging political <laughs> vlogger ka. Dahil wala eh, malayo yung pananaw mo. Hindi kasi ganun kadali magiging political vlogger. Dahil pag political vlogger ka, dapat totoo ka sa inyong sarili. Hindi ka plastic. Sa sinabi mong saludo ka kay Martin Romualdez dahil magaling na leader ay nagago na. No? Paano nagiging magaling na leader? Tapos biglang sabi mo sa dulo, ang dami ng problema at hirap na ang bayan.
Lalo na ngayon, mahal ang mga bilihin. Di ba galit na galit ka dahil mahal ang presyo ng itlog? Pero magaling na leader si Martin. Saan ka kumuha ng kapal ng mukha na yon? Iba yung sinasabi mo sa resulta ngayon ng Marcos administration. Kasi kung magaling yung sinasabi mong leader, eh dapat ho, hindi ka nagsasabi na hirap na nga tayo ngayon, nag-aaway pa. Ibahin mo yung Duterte dahil ang mga Duterte ay tunay na public servant. Alam niyo po, nakapagtataka naman na itong isang Rendon na nakikita natin sa social media, social media influencer kuno, entertainment, panay prank, panay script. Akala mo ang galing, pero ampaw pala. Ay bigla na lamang nagiging political vlogger at nagiging attack dog ni Tamba at Tamba defender. Magkano ba rin doon? Alam niyo ho, ito yung sinasabi ko sa inyo. Pag yung isang vlogger ay biglang nagbago ang kanyang content, isa lang ang ibig sabihin niyan, guys. Bayad ang mga yan. Bakit mo isasakripisyo nga ang kinakaugalian mong content na dun ka naman nakilala at dun ka naman hinahangaan ng mga subscribers mo? Tapos bigla kang nag-twist sa pagiging political vlogger. Anong nakain mo? Yung rice na one hundred pesos ang takal? Puta, ang tindi yata ng pangangailangan nyo ngayon. Kawawa naman ho, yung mga ensaymada vloggers. Natatabunan nyo na ngayon. Hoy Rendon, huwag mo nang patusin ang pagiging political vlogger. Ibigay mo na lang yan sa mga ensaymada vloggers. Kawawa naman ang mga yan. O baka naman, talagang pinalitan na talaga ni Tamba at ni Mamshi yung mga ensaymada vloggers dahil hirap na hirap sa mga D D S vloggers. Baka sakali, eh, uobra yung mga yan, entertainment vlogger sa mga D D S. Pero ito yung sasabihin ko sa iyo, Rendon, hindi madali magiging political vlogger. Dapat dito kasi sa pagiging political vlogger, may puso ka dito. May prinsipyo ka dito. At alam mo ang isyu sa lipunan at alam mo ang isyu sa politika. Oras na wala kang alam dito, magmukhang tanga ka dito.
At magiging ampaw ka pa. Kaya tigil mo na yan. Pagiging Tamba defender, attack dog na yan. Hindi bagay sa'yo, tol. Mas maganda mag-gym ka na lang. Ayos ka naman gumawa ng script, gumawa ng prank, galit-galitan. Tuloy mo na lang yan. Dahil dun ka nakilala. Pero ito, pang political vlogger, ito yung sasabihin ko sa inyo, madudurog ka lang. Hindi mo kaya ang mga Duterte diehard supporters. Yan ang tandaan mo. Hindi ka namin titigilan dahil binabanatan mo kami. Pwes, syempre, hindi naman kami papayag na ikaw lang ang babanat. Good luck na lang sa'yo rin doon. Siguraduhin mo, may laman yung utak mo.